Si Woo Do-hwan ay bumalik upang magnakaw ng pansin sa Ama Plankton ng Netflix, isang nakakabagbag damdamin at magulong road trip na drama na nagpapakita ng kanyang kakayahang pagsamahin ang lalim ng emosyon sa kagandahang loob. Gumaganap bilang Haijo, isang lalaking may karamdamang nakamamatay na nag-crash sa kasal ng kanyang dating kasintahan, si Do-hwan ay naghatid ng isa pang hindi malilimutang pagtatanghal na may mga drama na tagahanga, ngunit kung si Ama Plankton ay nag-iwan sa iyo ng labis na pananabik sa mahusay na pag-arte ni Woo Do-hwan, handa ka na. Tuklasin natin ang kanyang pinakakaakit-akit na mga tungkulin na nagpapakita ng kanyang versatility, mula sa dark thriller hanggang sa mga period drama. Una sa aming listahan ay ang Save Me, dalawang libo at labimpito, isang dark thriller kung saan gumaganap si Do-hwan bilang si Seok Dong-chul, isang matigas ngunit mahabagin na binata na nakalabas kamakailan mula sa kulungan. Sumali siya sa isang mapanganib na misyon upang iligtas ang isang kaklase na nakulong sa isang nakakatakot na relihiyosong kulto. Ang nakakaakit na seryeng ito, kasama ang mga bituin tulad nina Seo Ye-ji at Ok Taec-yeon, ay pinatunayan na si Do-hwan ay maaaring makatawag ng pansin sa mga emosyonal na tungkulin, naghahanap ng isang umuusok na romansa. Tempted, dalawang libo at labing walong ang pinili mo. Nagniningning si Do-hwan bilang si Kwon Si-hyun, isang karismatikong tagapagmana na nasangkot sa isang mapanganib na laro ng pang-aakit. Ang chemistry nila ni Park So-young, na kilala rin bilang Joy of Red Velvet, ay electric, kaya ang dramang ito ay paborito ng mga tagahanga ng mga nag-i-enjoy sa modernong twist sa Dangerous Liaisons. Sa The Divine Fury, dalawang libo at labinsiyam, inilabas ni Woo Do-hwan ang kanyang darker side bilang si Jishin, isang masamang kontrabida na nambibiktima ng mga kahinaan ng tao. Ang action horror film na ito ay naghaharap sa kanya laban kay Park Seo-joon sa isang supernatural na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Kung mahilig ka sa mga exorcism at nakakapanghinayang aksyon, huwag palampasin ang isang ito. Do-hwan ay nagkaroon ng dobleng hamon sa The King, Eternal Monarch, dalawang libo at dalawampu, na ginagampanan kapwa sina Jo Young, isang napakatapat na bodyguard, at Jo Eun Seob, isang malokong public servant sa isang parallel universe. Ang kanyang kakayahan na walang putol na isama ang dalawang magkasalungat na personalidad ay nakaagaw ng palabas, kahit nakasama ang mga bituin na sina Lee Min-ho at Kim Go-eun. Susunod ay ang Joseon Attorney, dalawang libo at dalawampu't tatlo, kung saan si Do-hwan ay naging Kang Han-soo, isang matalinong abogado na naghahanap ng hustisya sa Joseon Dynasty ng Korea. Pinagsasama ng period legal na drama na ito ang suspense, action, at nakakapanabik na mga sandali na nagpapatibay sa reputasyon ni Do-hwan bilang isang versatile na aktor. Para sa Adrenaline Junkies, Bloodhounds, dalawang libo at dalawampu't tatlo ay isang dapat panoorin. Si Woo Do-hwan ay gumaganap bilang Kim Jun-woo, isang boksingero na naging vigilante na nakikipaglaban sa mga malupit na loan shark kasama si Lee Sang-yi. Ang magaspang na seryeng ito ay puno ng matitinding fight scene at hilaw na emosyon na nagpapakita ng pisikal at dramatikong galing ni Do-hwan at sa wakas, umikot kami pabalik sa Ama Plankton, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang kakaibang romantikong komedya na ito ay nagmamarka ng nakakapreskong pag-alis sa mas madidilim na mga tungkulin ni Do-hwan. Sa pamamagitan ng taos-pusong mga sandali at kakaibang takbo ng kwento, muli niyang pinatutunayan na kaya niya ang lahat, napatawa ka man, umiiyak, o napaupo sa gilid ng iyong upuan, mula sa dark thriller hanggang sa mga romantikong drama, patuloy na binibihag ni Woo Do-hwan ang mga manonood sa kanyang lalim, kagandahan, at pangako sa kanyang craft. Alin sa mga role niya ang paborito mo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang i-stream ang Ama Plankton sa Netflix ngayon. Salamat sa panonood, K-drama fans! Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin at palabas. See you sa susunod na video!